Ginawa akong content ng isang pulis na troll account at binabash ako dahil sa aking sinabi tungkol sa pumalpak na baril ng pulis, actually taga-SAF, na nag-participate sa UAE SWAT Challenge. Ito yon na content.
Living here in the United Arab Emirates. Strong support for the Filipino team. Oh, there's an issue. He had the round chain.
Doon kasi sa aking paliwanag, ito naman ang aking sinabi dahil sa senaryo na ito.
And let's see where they finish as they cross the finish line, 122.2.
So ayun, nakita nyo, merong konting fumble pa rin ang kanilang team. Particularly doon sa sniper, medyo na-delay ang kanyang movement. Marami pang dapat ma-improve dito, no? Familiarity of the weapon ay malaking factor. I understand na hiram ang kanilang baril and kung hindi nila na-practice dito sa Pilipinas ang same weapon, minsan may mental baggage. Naku, iba na pa naman yung weapon na yan. But again, dahil nasubukan nila last year, then dapat mas improved version. At nakikita natin na noong taong 2023, ang fumble nila yon, malaking fumble yon, ay hindi na naulit ngayon. I just do not know bakit yon nagka-problema na naman uli. Something related pa rin, no? Sa magazine, nangyayari minsan kung ang bala ay hindi naka-align, no? Pagsaksak mo, maaaring tutukod yun doon sa ilalim. Nangyayari talaga yun. Kaya ginagawa, <laughs> itagtag mo yung magazine para mag-align, patalikod, no? Walang nakausli ng tip ng bullet, nang sa pagsaksak mo ay walang problema. Hindi ko lang sure kung ano exactly ang naging problem, kung bakit nagtatanggal pa siya uli, then nag-chamber siya. Sa pagpatama niya, okay, wala akong masasabi doon. Ngunit may delay and it cost them a lot, ilang seconds din yun, sayang. Ang para sa akin, malayo na ang improvement ng ating team noon at saka ngayon. Of course, kasalukuyan pa nagaganap ang competitions. Alam niyo, nakakatuwa na ang ating mga teams kagaya ng SWAT, SAF, of course, yung sa Armed Forces of the Philippines ay nagkakaroon ng mga shooting competitions, mga tactical competitions na kagaya nito dahil doon nila matutunan ang maraming bagay. Kung hindi tayo actual na napapalaban sa isang example, hostage rescue mission, eh, nakukuha naman natin yung mga scenarios.
Simulated ito sa isang competition. O nakita ninyo, iyon ay sitwasyon na kung saan ay na-delay ang pagbaril doon sa target ng sniper dahil mayroong kapalpakan na nangyari. So nakita nyo, factual lang naman ang aking sinabi. Pumalpak naman talaga, ang tawag doon fumble sa shooting. Fumble. Palpak. Kahit ako pumalpak, kahit si Chulek pumalpak, kahit sinong mga magagaling sa Pilipinas pumapalpak, kahit sinong world champion pumapalpak, ganun talaga yon. Fumble tawag doon. It happens. Kaya nga doon sa aking video, tinitingnan ko ano ba talagang dahilan sa pag nagtatanggal tayo ng magasin, isa yan sa gagawin mong action kung halimbawa nag double feed o kaya tumukod yung bala, hindi mo ma-push yung kagaya nito, hindi ma-push yung bala sa chamber or hindi mag-extract, maraming dahilan. Ang video na kung saan ay nagtanggal ng magasin, di umano dahil sa pagbaril niya doon sa target, nung kinukuha niya ang sight picture, ay nakatukod yung magazine. Kaya kailangan niyang tanggalin. Palpak pa rin yun. Wrong choice of magazine ang ibig sabihin. Dahil kung talagang pinapractice mo yung scenario, dahil itong scenario almost the same, downward shooting tawag dyan, at kung practicein mo siya at magtukod ang magazine, ang ibig sabihin, huwag kang gumamit ng ganun kahaba na magazine. In fact, may sniper rifle na internal magazine. Wala kang makitang magazine. Kung may naka-usling magazine, mayroon ding mas maikli na magazine. At kung wala na talagang iba, may mga diskarte on how to assume prone position na hindi maka-impede ang magazine doon sa pagkuha mo ng sight picture. Yon. Pero ang akin, ang tawag doon, constructive criticism. And in fact, mayroon akong mga solusyon. Ito yung mga example ng aking mga recommendation. Pwede nga lang sana ay magkakaroon din tayo ng similar na event dito sa Pilipinas. Kagaya lang din sa Philippine Army, nagsimula kami sometime in the early 1990s sa ASEAN Armies Rifle Meet. Naku, sa from bottom din kami. No? Kasi kagaya niyan, M16A1 yung gamit namin at hindi naman match grade ammunition ang aming ginagamit noon, no? 1995 when I was a neophyte shooter of the Philippine Army, M16A1 lang, totoo 'yon. And nakipag-compete kami sa mga M16A2 na naka match grade ammunitions pa. Wala pa kami ganon na advanced knowledge and skills sa shooting. Of course, mayroon na kami mga magagaling, pero tipong muscle memory lang. Parati kaming kulang doon sa science ng marksmanship na kung saan ay pwede palang pag-aralan itong mabuti, yung mga kagaya niya, yung ballistics data, yung maggawa ka ng sarili mong shooter's data book or dope book. Dapat pala i-maintain mo ng weapon mo no properly, may mga tamang solvents dyan, may tamang cleaning tools, may mga rotating rod, Teflon coated rotating rod, mga something na napupulot namin due to participation in shooting competitions. Ang SAF, ando na tayo, hindi pa sila nasa top, ngunit ang kanilang performance ay dahan-dahan nag-improve. Kagaya lang din namin nung mga panahon na yon na nung aming kabataan. And I will not be surprised, maybe in 5 years, as long as masustain lamang ang training program ng Special Action Force at masuportahan din ang kanilang equipment, kasama din ang mass grade ammunitions, match rifles, and top of the line na training. So ayan, alam nyo na, hindi natin mawawala ang basher. Minsan, hindi naman pinanood ng buo, comment ka agad! <laughs> Ha? Comment ka agad. Alam ko, fan kayo sa PNP. Meron ding fan sa Philippine Army. Ngunit, huwag kayong fake news. Kung ano pinagsasabi niyo, hindi nyo alam ang pinagsasabi niyo. Aha. Hindi ako naninira sa PNP. Constructive criticism. Ibig sabihin, sa amin, meron kaming after action review. Sasabihin mo ano yung magandang nangyari, hindi magandang nangyari, then ano ang mga best practices nang sa gayon, sa sunod, i-record mo. Iyon din ang sinabi ko. Sabi ko kay Colonel Malimban, i-take note nyo yung inyong mga takeaways dyan dahil sa sunod, maging mataas pa ang antas ng inyong performance. Kasi makorek mo yung mga mali. Kung hindi mo i-correct, eh bahala kayo, you will commit the same mistakes. Ayan, di ba? Oy, good vibes lang. Hindi naman nila lahat, yung iba lang naman, merong iba, ang tawag ko dyan, pulpul mag-isip eh. Dapat, gamitin natin ating reading at saka hearing comprehension, panoorin natin ng buo, bago kayo mag-comment at bago kayo magdrama. Ha? Huwag kayong mangbas ng kapwa niyo nasa serbisyo para sa walang katuturan na pag-aawayin ang army at ang pulis. Hindi ako nakikipag-away sa inyo. <laughs> Ha? In fact, napakarami kong tinulungan sa Philippine National Police at marami akong mga kaibigan dyan. Meron lang talagang iba. Iba kayo. Ha? Iba. <laughs> Sorry sa inyo, ha? Sorry, iba kayo. Marami akong kaibigan dyan, maraming matitino, maraming mga talagang passionate sa marksmanship, passionate na ma-improve ang capabilities. Gusto ko yon. At ang isa doon ay si Colonel Rex Malimban.
Okay? Ayos!